Sa isang kaharian ng mga pusa, namumuno ang isang emperador na pusa na isang mayabang na tabby. Siya ay labis na nahuhumaling sa kanyang magarang balahibo at palaging nakasuot ng pinakamahal na mga kwelyo at kapa. Wala siyang pakialam sa mga problema ng kanyang kaharian. At ang kanyang mga araw ay ginugol sa pagpapaganda at pagpapakita ng kanyang karangyaan. Isang araw, dumating ang dalawang tusong pusa mula sa mga eskinita at ipinakilala ang kanilang sarili bilang mga bihasang mananahi. Inilahad nila na kaya nilang maghabi ng isang espesyal na tela na hindi nakikita ng mga pusang mangmang o hindi karapat-dapat sa kanilang posisyon. Nang marinig ito, naakit ang emperador at inatasan silang gumawa ng isang bagong kapa gamit ang mahiwagang tela. Sabik na ipakita ang kanyang pagiging higit sa iba. Nagsimula ang mga tusong pusa na maghabi ng di nakikitang tela at pinuri ang kanilang gawain, na nagsasabing ang tela ay napakaganda. Ipinadala ng emperador ang kanyang mga tagapayo upang masuri ang progreso. Ngunit dahil sa takot na maparatangan bilang hindi karapat-dapat, pinuri nila ang hindi nila nakikitang tela. Nang matapos ang kapa, nagkunwari ang mga tusong pusa na ito ay isinusuot ng emperador at pinuri pa kung paano ito pinatingkad ang kanyang guhit. Dahil sa takot na magmukhang mangmang, tumanggi ang emperador na aminin na hindi niya nakikita ang kapa. Ipinagpasya niyang ipakita ito sa buong kaharian sa isang parada. Sa kalsada, lahat ng pusa ay pumuri sa magandang kapa ng emperador. Ngunit isang batang kuting ang nagtanong, "Bakit parang wala namang suot ang emperador?" Ang tanong ng kuting ay kumalat sa buong kalsada. At napagtanto ng lahat na ang emperador ay walang suot kundi ang kanyang sariling balahibo. Bagaman nahulog ang emperador sa kahihiyan, hindi siya umamin sa kanyang pagkakamali. Nagpatuloy siya sa kanyang paglakad na taas noo. Habang ang dalawang tusong pusa ay umalis na dala ang kanilang ninakaw na isda at gatas. Natatawa sa kanilang panlilinlang.